Hero takes your hand.
So what's up, friendship? For today's video, friendship, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa amin. So for today's video, friendship, dahil birthday ng papa namin ngayon, magluluto lang kami ng simpleng handaan para sa kanyang birthday. Kaya kakanta na lang ako ng happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday sa aking papa. At sinamahan din namin ng isda, friendship, para meron din naman tayong ibang putahe sa ating ulam. So pinakita ko sa inyo kanina, friendship, nagkatay tayo ng isang manok, friendship. At dahil para may handa naman ng papa ko kahit isang manok lang, friendship. Ganito kasimple ang buhay namin sa probinsya. Nakita nyo, friendship, smile smile lang yung kapatid ko, friendship, pero naubos na yung ulam namin. So dito, friendship, na yan haunin, friendship, para ihanda na sa lamesa. At gumawa na din ako ng sawsawan, friendship. Syempre, hindi yun makalimutan yung sili, friendship, para pang pagana yan ang pagkain natin, friendship. Pangit pang sawsawan pag hindi maanghang, friendship. So ito na yung handa namin sa birthday ng papa ko, friendship. May chiffon cake kami, friendship, kasi hindi namin ma-afford yung cake. Tsaka bihon, isda, at tsaka nagluto na lang din kami ng bibingka, friendship. So dito, friendship, kasi mag alas 12 na dyan, friendship, nagpicture-picture muna kami, friendship. At ito na yung last part, friendship, at kainan na. Ito kami sa probinsya, friendship, kahit kunting handaan, friendship, basta masaya lang kami, friendship, okay na sa amin at malusog yung katawan namin. Mas masaya sana, friendship, kung nandito si Crishiela, friendship, yung kapatid ko, siya yung bunso namin, friendship. Thank you, Lord, sa dagdag na kaarawan ng papa namin. Sana marami pang taon ang lumipas. Kaya thank you for watching. Salamat sa lahat ng sumuporta sa amin.
Unom.